Ayun, welcome back sa ating channel. At for today's video, share ko lang sa inyo about dito sa ating setup na 24 volts, 100 Ah battery. So yun, nagloko yung ating battery, no? So kahit i-on natin, ayan, hindi na siya nag-on yung ating LCD monitor dito, no? Ayan, no? So na-drain yung ating battery at nagloko yung BMS nito. So ngayon, yun yung isi-share ko sa inyo kung ano yung remedyo natin dito. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay, so ang ating inverter, last na video upload natin is itong setup natin. So in-explain ko sa inyo. Tapos, yun nga, hindi pa natin ma-determine kung ano yung cause ng ganitong klaseng troubleshooting, no, na nag-off bigla ng ating battery. So yung LVD natin o low voltage disconnect is na-set natin yan sa 24 volts ata yun. So 24 volts. Tapos yung charging natin is 27.6 charging ng ating panel battery. Tapos yung kuha natin, recovery voltage is 25 volts yung ating recovery. So di natin ma-determine. So comment lang below kung ano yung mga kadalasang dahilan kung bakit ito na nag-slip o yung nag-rest ang ating BMS. So ito, kahit pinower na natin, nireset na natin, ayaw pa rin. So kagabi nakita ko to nasa 1% 2%, siya, akala ko lang nag-re-rest lang siya kasi nag-low voltage na ako kagabi kasi mahina yung charging kahapon kasi maulan. So nagamit ko mga ilaw, mga kuan, ang tawag dyan, electric fan, yun yung gamit ko kagabi kaya nag low voltage disconnect siya. So pagdating ng umaga, hindi ko na <clears throat> o na pansin ko kahit hindi na siya nag recovery o kahit nag-charge yung nag-on ang ating panel. Ito yung breaker, kahit naka-on yan, pansin ko hindi nag-recover yung voltage natin sa inverter.
So ito, natulog yung ating battery, yung BMS. Okay, so ayan, naka-off muna natin yung mga breaker natin at tingnan natin mamaya kung anong remedyo na gagawin natin. So ayan, kukuha lang tayo ng battery na pang parallel. Itingnan natin o kung mas maganda meron kayong mga battery charger, kung paano to gagana. So ayan, update ko lang kayo kung ano yung mangyari dito kung i-parallel natin yung dito sa battery niya, dito sa ilalim. Ayan kasi yon ang terminal niya. Ayan. Ayun. So lalagyan na natin na pagisingin natin yung kuha natin, no? BMS. So yan. Balikan ko kayo mamaya pag nakuha ko na yung pang parallel natin. So yan, no. Gumana na siya. Nabuhay na yung ating BMS. So hindi ko pa na on tong breaker na to sa load. Ang ginawa ko kanina, sinubukan ko lang. So hindi ko na videohan lang ang kuan, hindi ko na videohan. Ito lang yung na ginamit ko muna, itong 12 volts na kuan, regular na kuan to na, regular na charger 12 volts. So pang kuan to, pang sasakyan. Yan. So ito yung ginamit ko. So ang ginawa ko, nilagay, pinarallel ko yan sa dito sa kuan, terminal niya. Yan, kuha muna tayo ng kuan, ano, extension para maabot siya. Yan, ito. Para maabot siya. Yan. Yan. So ang ginawa ko, nilagay ko dyan sa, pinarallel ko dyan dito. Yan, pinarallel ko siya. At biglang nag-on yung inverter natin. So hindi ko na lang i-on kasi naka-charge na yan diyan sa solar. So biglang nag-on siya. Pumitik pag hindi ko kasi yan na una, in-off ko muna yung breaker. Tapos in-on ko tong charger ng 12 volts.
So, 24 volts yung nakalagay dito. 24 volts. Nag-on yung LCD niya, 24 volts. So, ang ginawa ko, in-on ko yung breaker. So, pagkatapos ng on ng breaker, naggana yung fan. So, ang ginawa ko, pagkatapos, itong kuan, panel, ito. In-on ko siya. Ay, hindi pala. Gumana yung fan. So, ang ginawa ko, in-on ko yung inverter. So, pag on ko ng inverter, ayun, gumana na siya. At pagkatapos, ito, in-on ko tong sa panel. At ayun, nag-charge na siya. So, ayan. Gumana na yung ating BMS. Nireset ko lang. Pagkatapos ko rin pag mag-on dito, nag-reset ako dito. So, yan o, nag 2 bars na siya. So, yan yung update natin dito sa ating setup. So, kung halimbawa, ito yung nangyari sa inyo na natulog yung, na-drain talaga yung kuha natin, battery, o yung BMS natin yung sira, o natutulog. Ito pwede lang pala tong ganitong charger para ma-trigger yung ating BMS na natutulog. Ayan, so ito lang pala yung kung ano, para ma-trigger yung ating BMS. So dalawang araw na tong hindi ko na na-on tong kuan, nag-order na ako ng lithium talaga na charger sa Shopee. Ayan, so ilalagay ko lang sa description below kung saan ko yun na-order para kung halimbawa maka-encounter kayo ng ganitong trouble, yun yung pang kuan natin, pangpagising sa ating BMS na natutulog sa lvtopsun. Ayan, kababago pa lang to, oh. August 1 pa to na energize, tapos bigla na lang nagloko yung BMS niya. So ayan, sana nakatulong tong video na to. So honest, hindi to kuan na. Hindi ko lang na talaga napakita, hindi ko na talaga na videohan yon. So ang kuan pala nito is DC 13.8 volts, 4 ampere. Matagal na kasi to sa akin, pang charge to ng battery sa motor at saka sa sasakyan. Ito yung gamit ko. So pwede lang pala to pangpagising lang, wag lang patagalin natin yung pag parallel. So yan oh. Yan. So try natin i-on. I-on to.
Yun. Nag-automatic na. Yun, gumana na siya. Okay na ulit yung ating setup. Gumana na ulit. So, salamat sa panonood at see you on my next vlog.